Okay, ano po ang pangalan nyo?
Melinda Liwanag.
Nanay Melinda, ano, taga saan kayo?
Tiga 1, 2, 1, 2.
2, ano, 212, saan yun?
Tondo, Manila.
Ah, mga taga-Tondo, ito po, manood kayo, ito. Oh, good luck na, ha. Galingan nyo, ha? Kayo ba'y may anak?
Opo, 5.
5, okay. Oh, sige po. Ano ang trabaho ng asawa nyo?
Tricycle boy po.
Ha?
Tricycle boy.
Tricycle boy? Driver?
Tricycle boy. <laughs> Tricycle boy yung lumalabas.
Tricycle boy? Ah, driver, okay.
Pinabas.
Sige po.
Palabas.
Eh, go. Pero, <laughs> okay po, bala na.
Thank you, Wil. Thank you. Nakakita rin kita, Kuya Wil.
Okay.
Salamat.
Okay po, ha? Huwag na kayo umiyak, eh. Mag-enjoy tayo, ha?
May anak po ako sa Mandaluyong. Hindi ko nadadalaw kasi.
Oo, okay. Sige po, sino yun?
May sakit po yun. Sa
Ah, may sakit yung anak niya, hindi niya nadadala, wala siyang pera.
Mandaluyong po.
Okay. Eh, ano sakit ng anak niyo?
Kulang sa utak po.
Ah, ganun. Asin biscuit niyo? <laughs> Baka maiuwi eh. Huwag na kayo umiyak. Okay, dito kayo. Ah, ganun ba? Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Dok, pasensya ka na, hindi ako nakakadalaw. Dahil alam mo naman, kapos na kapos ako talaga. Buti kinuha ko ng aking chairman para makatulong sa chairman. Maraming salamat sa inyo. Tinulungan niyo.
Asa ba si chairman? Asa si chairman? Ayun, chairman. Ako lang si chairman. Mabait eh. Sinama ka. Ayan, si chairman. Chairman, okay na mabahala rito, ha? <laughs>
Tinulungan niya po ako. Kinuha niya akong tigwawalis sa bahay namin.
Para sa anak nyo. Ah, kasi anak nyo, kamusta yung anak nyo?
Opo. Dok, pasensya ka na, Dok. May araw.
Anak nyo, doktor?
Hindi po. Dok po yung pangalan.
Ah, dok ang pangalan.
Opo. Dok, pasensya ka na kung naririnig mo ako. Tsaka yung asawa ko, anak ko. Sana tulungan niyo ako. Yung kapatid ko, di na nabati ko, salamat sa pagtulong mo. Tol, pasensya ka na sa akin. Marami, marami. Mga anak ko, sana maunawain mo ako dahil may anak akong may kulang-kulang. Pasensya ka na.
May sakit daw yung anak niya, nasa Mandaluyong. Okay, Nay. Nay, oh. Yeah. Oh, ito, 3,000. <laughs> Okay, ha? Okay. Ha? Sabi mo yung jacket si nanay. Di ba?
Salamat po.
Palagay ko si chairman mabait. Kasi yung ganyan mga chairman, ha?
Ninong, salamat ninong ko yun.
Okay po. Lulungkin niyo muna, hindi kayo maintindihan. Okay. Huwag kayo mag-alala. Yung chairman niyo mabait, anong barangay ba kayo?
Luwan po!
Sa Mandaluyong.
Hindi po, Tondo, Manila.
Ah, Tondo, Manila. Okay lang, hindi. Okay na, si chairman. Chairman, 10, 20, 30, 40, 50. Chairman, okay, mag-ingat kayo sa pag-uwi niyo, ha? Okay, dyan lang ho kayo. Susunod na po ang puto ka na. Nay, dyan ka lang. Ako bahala sa'yo, sa anak mo. Tuloy-tuloy lang sa'yo. Live tayo. Huwag bibitiw dahil tatawag ako ng marami ngayon. Yung tatawagin natin, baka makuha niyo 100. Magkano tayo ngayon? 100? 120,000 po ang jackpot natin ngayon sa ating Wil to Win. Siyempre dito po sa Spin a Wil. Dyan lang kayo. Siyempre na, ha? Enjoy ka, masaya?
Opo, dito ko lang yung hirap ko sa buhay. Mga anak ko, ano na kayo magbago? Salamat, Kuya Wil. Chairman, Ninong, salamat. Salamat tumutulong, mga kaibigan.
Okay. Chairman, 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 ingat kayo sa pag-uwi, ha?